Ito pa yung mga video namin sa car show dun sa may Anilag Festival. So ito naman ay mga motor, iba't ibang klaseng motor. So pili na kayo ng sa inyo guys. Ayan o, ang ganda. So yan ay pang malayuang biyahe yan. Ayan o, ang lalaki. Tas ang gaganda pa ng mga brand. Yan, scooter. So hindi ko masabi kung ano yung mga types ng motorbike yung mga yan. So ilan lang yung alam ko. Ayan, mga scooter yung mga yan. Yung kumbaga,
Papandarin mo na lang at piga ng piga yung sa gas. Walang clutch. Ayan, Suzuki Raider one fifty.
yan yung matagal naming motor dati. So da, nakadalawang ganyan si mister. Ang bilis niyan, grabe.
As in, kapag ka nakasakay ka sa ganyang motor, Suzuki Raider one fifty, ang liit kasi ng katawan niya at ang bilis-bilis pa.
Para kang pumapagaspas or pwede ka nang ilipad sa hangin pagka masyadong mabilis, tas matagtag yan. So kaya hindi na kami nagmotor ng ganyan. Yan naman ay mga N MAX. So relax lang kapag ka ganun yung motor mo pag long ride. Ayan, so marami pang iba't ibang klaseng motor. So hindi ko na alam yung mga unit ng mga yan. So yan, Kawasaki. So ano yun, ah, manual yun. So kaya kong pandarin yun guys. Ah, pwede ako dun. Kaso since wala akong practice, so kaya hindi ko kaya yung malayuan, <laughs> malapit lang. Pagka mga scooter at mga ano, yung Mio gano'n, kaya kong patakbuhin yun. Pero pagka yung malalayo na, na manual, hindi ko kaya. Kasi mahirap din kontrolin ang manual na motor guys. So ayan, ang dami. Tapos nakamute to ha, kasi nung time na nag-car show na talaga, as in ang ingay, napakaingay dyan sa lugar na yun, hindi ko kinaya kaya lumayo kami. As in parang mababasag yung eardrum ko. So yun yung pangit dun sa car show kapag ka nag-showdown na talaga sila, kaingayan ng kanilang muffler. So napakaingay, hindi advisable na magstay sa loob.